Hello guys! Good morning sa inyo! Ako po si InaE Anifaram, ang inyong nanay. Ayan, for today's video, ayan, mag-aayos tayo ng mga in-order natin na paninda dun sa main store. Ayan. So ayan guys, samahan nyo ako. At kung di pa kayo nakaka-subscribe kay InaE Anifaram, baka naman, don't forget to subscribe, click the subscribe.
So ayan guys, eto ipapakita ko sa inyo yung mga in-order natin na paninda. Ayan. Ito po yung isang box ng Nature, 500 tubig po ito. So meron po kaming mga tubig. At saka ito rin. Ayan, ito po yung Wilkins. At saka may mga, ayan, isang box dito, may mga laman sa loob. Mamaya kakalkalin natin, ipapakita ko sa inyo guys. At ito, mga biscuit. At saka ito, crosini. Tsaka meron Coke dito, Coke. Ayan, ayan yung 1.5. Tsaka yung 1.5 doon na Sprite. Ayan, nilagay ko na. Ayun guys, so nasa gilid. So, ay papakita ko sa inyo guys. Kakalkalin natin yung box.
So, hello, hello guys, mga kainay. So, ito yung sinasabi ko kanina na crosini. <laughs> Ayan, tinanggal ko yung scotch tape, nabutas din siya. So, meron din sa, ito yung Bavarian flavor, tsaka chocolate flavor. Ayan, so tig-apat na pack yung order namin dyan. Order ni aking ading na si Berna. Tapos merong tang. Ayan, may pansit canton. Ano to, may Band-Aid din pala, oh. So, ayan, marami sa loob dyan, guys. Iaayos natin ulit yan. Ayan, oh. May tang na kalamansi. So, hindi ko na ipapakita lahat sa inyo yun, guys. So, dito naman, mayroong baso. Kasi minsan may mga bumibili ng mga plastic na baso. Meron ding Gatorade, may Skyflakes. May scotch tape gamit namin dito. May paminta. May mga toyo. Ayan, toyo po yan na 100 ml. Ito suka. Ito toyo. 100 ml. Tsaka 200 ml po yan. Ayan, yung sa ilalim. Tsaka may mga dilata po sa loob. Ayan, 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 ayan. Mga San Marino. Tsaka Skyflakes. Ayan guys, meron ding Frutos. So, ayan yung Frutos. Tsaka yung honey chocolate. Ayan, so hanggang dito na lang guys. So ito i-display ko rin later doon sa kung may space doon sa mga shelves. O kaya lalagay ko muna doon sa may gilid. Ayan, may mga alak din po kami dyan. So, ayan. Thank you guys. Yung Sting, meron din silang deliver na Mountain Dew. Ayan, kanina. Ayan. So, ayan. Medyo marami-marami tayong aayusin. May pansit canton din dito guys. So, thank you so much for watching. Please like and share po. Maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong kainay. Maraming salamat. Bye-bye. God bless.
So, ayan guys, maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta. Mag-aayos na tayo ng mga stocks dito. Sana'y huwag kalimutan, subscribe po ang inyong inay. Salamat po. Ayan, ang paminta meron dito. Bye-bye!